Nalalapit na Vacation Bible School ngayong taon, pinaghahandaan na. Mga kaganapan sa mahigit 2 araw na Sakbat Youth Camp, alamin. Workshop ng Arts and Decors Ministry, naisagawa na. Mga kaganapan sa ating General Ministries Meeting, alamin. Nagbabalita mula sa Lighthouse Taguig, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Diane Angela Rosel, magbabalita sa inyo ng mga kaganapan sa ating eklesiya. Pinaghahandaan na nga ng mga teachers ng Children's Ministry ang nalalapit na Vacation Bible School o VBS na may temang The Good Planet, Loving God's Creation, na naglalayong maturuan ang mga kabataan na maging responsable at magkaroon ng malalim na pagmamahal sa iba upang magkaroon ng kaayusan sa ating mundo. Kaya naman noong nakaraang July 15, sila ay nagkaroon ng training para mapag-aralan ang mga bagong aralin at kung ano ang mga pamamaraan upang maituro ito ng maayos sa mga bata. Sa training na ginanap, nagbigay ng mga assignments gaya na lamang ng pagdedemo ng iilang mga lesson, paggawa ng crafts, action songs, naghanda rin ng mga tickets at registration form. Nag-ikot ang 13 sa kanila sa Samama at Urban para mamigay ng mga stubs at ang target ay 120 na mga bata ang maturuan at mabahagian ng salita ng Panginoon.
Good Planet! Loving God's Creation!
Natapos na nga ang 2 araw na Sakbat Youth Camp na may temang Peculiar na idinaos sa Cornerstone Farm sa Batangas. Nagkaroon sila ng maraming activities gaya na lamang ng pag-aawitan, paglalaro, pagsasadula, yell, cheer at raffle. Kung saan hindi lang nag-enjoy ang mga kabataan ng Sakbat, sila din ay nabusog sa kaalaman galing sa salita ng Panginoon kung paano maging peculiar. Para sa iba pang mga detalye, alamin natin sa ulat ng ating kapatid na si Nika San.
Para magkaroon tayo ng isa pang kaalaman tungkol sa event na ito, andito naman si Sister EJ. Ano po ang inyong naging layunin nung sinimulan niyo pong planuhin itong youth camp?
Nung simula, ang mindset ko na lang ay ang makapakinig ng salita ng Diyos at syempre ang lumago sa pananampalataya pa sa pamamagitan ng mga preachings na maririnig natin sa youth camp.
Masaya, sobra. Marami akong natutunan at sobrang nag-enjoy sa mga fun activities. Ang youth camp, napaka-importante niya sa bawat isa. Young people na gustong makasama sa youth camp, marami tayong matututunan mula sa mga preachings na manggagaling sa ating mga pastor. Siyempre sa pamamagitan ng ating Panginoon. Sa pamamaraan na ito ay lahat tayo lalago sa pananampalataya at magiging active pa mismo sa church activities.
Tunay nga ang isang napakagandang oportunidad ang Sakbat Youth Camp para sa ating mga kabataan. Sa loob ng camp, maaasahan natin na mas mapalalim nito ang ating pananampalataya, mapakilala ng mga bagong kaibigan at higit sa lahat, mapalapit sa Diyos. Muli, ako po si Nika Salip, nagbabalita para sa Lighthouse Balita Taguig. Magandang araw po.
Salamat, Nika! Naisagawa na nga ang kauna-unahang workshop ng Arts and Decors Ministry noong Sabado, July 22. Para sa kabuuang detalye, tinutukan ito ng ating kapatid na si Eunice Delphine.
Magandang araw sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa Lighthouse Taguig Auditorium at natunghayan ng Arts and Decors Workshop 2023. Ating pakinggan ang isa sa mga organizer ng workshop na ito. Ano yung mga preparations na ginawa niyo rito?
Isa sa mga preparations na hinanda namin is kami, nag-collate kami ng mga tao na makaka-attend at hiningi namin yung numbers ng attendance. Yun. Tapos pangalawa, yung speaker. Siguro yung mga challenges na nakaharap namin is yung availability nung guest speaker. So, syempre, kailangan namin tanungin kung kailan sila available. At the same time, kung kailan din available yung mga gustong sumama sa workshop.
Ano naman yung mga natutunan mo sa speaker natin na si Brother Benedict?
Ay, madami po, sobra. Yung paggamit ng color wheels. <laughs> Hindi, sobrang dami. Hindi lang kasi siya basta-basta nagbigay ng tips. Nagbigay din siya yung mga hindi namin inakala na matututunan namin sa workshop. Like yung or different categories kapag nakasali ka sa arts and decors team. Hindi lang pala about sa pagde-designs. Or madami siyang sakop. So, ayun, isa yun sa natutunan namin. Tsaka yung maganda yung exhortation. Marami talagang matututunan, hindi lang sa through arts and decors, kundi sa salita ng Panginoon. Siyempre, hindi yun nawawala. Mas magiging successful siya kung gagawa natin siya ng actions. So, mas maganda kung yung mga natutunan sa workshop is mai-apply as soon as possible.
Salamat, Eunice!
Nagkaroon ng General Ministries Meeting noong nakaraang Martes, July 18, ang mga Lighthouse Churches na dinaluhan ng ilang mga kapatiran na mula sa mga missions sa Metro Manila, on-site at online. Ito ay naglalayon na matutunan ng mga miyembro kung paano maipapakita ang ating panibagong tema na Standing in the True Grace of God sa ating mga paglilingkod bilang isang eklesiya. Para naman sa ating mga upcoming events, nalalapit na ang ating stewardship emphasis. Ito ay gaganapin sa ating Mother Church, Lighthouse Tatalon sa July 25 hanggang 27. Mahalaga para sa atin ang pagtitipon na ito dahil dito itinuturo sa atin na bilang eklesiya, lahat ng miyembro ay dapat magsama-sama gamit ang mga kaloob na biyaya sa atin na maglingkod bilang mabuti at tapat na katiwala ng ating Panginoon. Pakinggan naman natin ng isang testimonial of faith ng isang magiting na sentinel ng Lighthouse 2 na si Sentinel Julius Coquila na iuulat ni Nika Sali.
Salamat, Dayan. Noong June 22, umuwi ang Sentinel ng Lighthouse 2 sa probinsya kasama ang kanyang pamilya para dumalo sa kanilang reunion. At ito ay naging isang magandang oportunidad para makapagbahagi ng salita ng Panginoon para sa kanyang pamilya. Ito ang aming interview sa kanya.
Umuwi kami ng probinsya noong June 22 para mag-reunion kami bilang pamilya, dalawang pamilya, no? Pamilya ng tatay ko at saka pamilya ng kapatid niya. Ako ang gumawa ng plano na mag-reunion kami mga kapatid at sa mga pinsan para sa isang purpose, upang maibahagi ko sa kanila ang salita ng Panginoon patungkol po sa kaligtasan. Kami ang pinakahuling dumating. Yung iba mga kapatid ko, mga pinsan namin, nandun na. Hanggang pagdating doon, inuman agad. Mga ano to, yung mga kapatid ko, mga pinsan ko, mga palainom to. Nagtaka pa nga sila sa akin dahil hindi na ako umiinom, sigarilyo. Sabi nila, shot ka naman kahit isa lang. Sabi ko, hindi na ako umiinom. Mananampalataya na ako ngayon. Hindi tulad ng dati. Yung nga ako ang humawak ng program, purihin ang Panginoon dahil naano ko sa kanila yung salita ng Panginoon, nakapag-preach ako sa kanila patungkol sa kaligtasan. Yun nga, nag-preach ako ng halos isa't kalahating oras. Yung dalawa kong pinsan na <laughs> nakatulog sila sa preaching ko. Purihin ang Panginoon dahil tinanggap nila ang Panginoon bilang Panginoong Hesus, bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Yung mga ano ko, dalawa kong pinsan, tiyuhin ko, tiyahin ko, mama ko, bagong asawa ng mama ko, saka anim kong kapatid na nandun.
Isang magandang halimbawa ang pinakita ng ating Sentinel, ang katatagan sa kabila ng tukso at higit sa lahat ay nakapagbahagi pa siya ng salita ng Panginoon sa kanyang mga kamag-anak. At iyan ang aking ulat, ako si Nika Salip mula sa Lighthouse Balita.
Salamat, Nika! Alam niyo bang 8 linggo na lamang ay ating First Fruit Thanksgiving Sunday na? Tayo ay maging excited at maging handa ang ating puso sa oportunidad na makapagbigay ng ating kaloob na pasasalamat sa ating Panginoon. At yan ang mga balitang tinutukan namin ngayong linggo. Ako po si Diane Angela Rosel at ito ang Lighthouse Balita, Taguig, buong pusong nagbabalita sa inyo ng mga bagong kaganapan sa ating eklesiya.